Hello, beautiful people! Nakakamiss din mamasyal sa city. Fresh ang hangin dahil katatapos lang ng ulan. At dito kami itry namin ang bagong bukas na restaurant. Ang pangalan niya ay Pepa Deli. Okay, pasok na tayo sa loob. At ito ang list ng kanilang mga menu. Meron silang pasta, meron silang pizza din, meron lang silang salad and sandwiches, nachos, at ang mga main dish nila ay para mga tunog Espanyol. And for dessert, meron din silang milkshakes, cakes, pastries, cold drinks, tea, and coffee. At sa loob, ang daming mga lights sa taas. Habang nag-aantay ng order, manalamin muna tayo. Mirror, mirror on the ceiling. At finally, eto na ang ating mahiwagang order. Mine is Augustus salad with salmon, smoked salmon on top. Kay daughter naman is polo salad. So meron siyang iba't ibang klase ng protein. May bacon, may grilled chicken. Ito naman kay Daddy Chef Groovy tuna sandwich. O siya, lovely people, kakain na muna kami at ikain na lang po namin kayo. Maraming salamat sa panonood. Take care always and God bless us all.